Ito ngayon, nililihis niya. Paulit-ulit lang. The same mo, sabi ko nga, 4 na taon na. 2018, 2021, 2024, 2025. Pareho lang yung complaint niya. Na-file na po niya ito last year. Na-file na po niya ito last year. Tapos na po eleksyon. Nanalo na nga po ako, naging number 1 pa. Salamat at mas naniwala kayo sa akin kaysa kay Trillanes. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Dahil ako naman po ay taos-pusong magsiserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Eh, siya yung tamad at alam ng Pilipino sino yung corrupt. Siya yun. Salamat po sa inyong oras at pakikinig sa akin. Apo. Ako, pakiusap po ito. Hindi po ito pagtuturo o ay the Ombudsman and the DPWH to seek the truth, not the script, if there is any. Tumbukin niyo lang po ang katotohanan. Maniwala kayo sa hindi. Pag inilihis yung issue, magulo po ito. Magagalit po ang Pilipino. Magagalit ang Pilipino pag niloloko nyo ang ating mga kababayan sa katotohanan. Yung katotohanan lamang po, tumbukin nyo po, I am one with our countrymen in this crusade and fight against corruption. Ikulong ang mga kurakot at mga magnanakaw. Kilala niyo naman yung mga buhaya. Napapangalanan na eh. Yung iba nagtatago lang talaga. Hindi ko alam saan sila nagtatago o pinagtatakpan nyo lang talaga para ilihis yung katotohanan. Dito lang tayo sa katotohanan. The truth. Hindi hindi kayo magkakamali. Pag doon lang tayo sa katotohanan. Salamat po.